Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Like and subscribe. So hello guys, ako nga pala si Sam. At ang ituturo ko sa inyo guys ay kung paano mag-paint tricks.
Nice.
So first, kuha kayo ng vape. Tapos hipakin nyo. Tapos ibuga nyo. Ang unang step ay syempre kailangan nyo ng vape. <clears throat> Next is fake smile. Ganyan, pero may gap konti. Tapos gaganto nyo. Parang ganyan, no? Pero it's fake smile. Tapos inhale nyo gamit ang ilong. Parang ganito. Demo natin. Parang ganon. At yun. Kung pagsasamahin nyo yun at aaralin nyo, syempre kailangan pa rin ng practice. Ay malala, marunong na kayo mag-paint tricks. Parang ganito. Bye guys!
Oh! Ew! Dude! What the fuck?